Isang nakakagulat na balita. Ang bagong Prime Minister ng Hamas agad na itinumba ng Israel. Kasabay nito, patuloy na umiinit ang sitwasyon sa iba't ibang panig ng mundo. Amerika, nagpadala ng kanilang pinakamalakas na sandata malapit sa Iran. Samantala, Ukraine, ginamit ang U S-made missiles mula sa kanilang F sixteen fighter jets upang bombahin ang mga target sa Russia. At hindi lang yan dahil U S, umatake sa isang military base sa Yemen habang ang kanilang B two bombers ay nakaistasyon na sa Indian Ocean. Pero paano nga ba nauwi sa ganitong sitwasyon ang mundo? Ano ang mga maaaring maging epekto nito sa pandaigdigang kapayapaan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga ulat, nagpakawala ng malaking puwersa ang Amerika sa Indian Ocean, malapit sa Iran at Yemen. Nakita sa satellite images ang hindi bababa sa tatlong C seventeen transport planes at sampung refueling aircraft na dumaan sa Diego Garcia, isang estratehikong base militar ng Britain, na dati nang ginamit ng U S para sa kanilang operasyon sa Middle East. Bukod dito, sa isang pampublikong audio recording, narinig ang pakikipag-usap ng dalawang B two bombers na may call signs na Peach eleven at Peach fourteen sa air traffic controllers sa Australia. Kinumpirma rin ng isang tripulante ang presensya ng pangatlong bomber na kasalukuyang nagre-refuel sa himpapawid. Samantala, isang ikaapat na B two bomber na may call sign na Pitch thirteen ang lumapag sa Hawaii matapos ideklara ang flight emergency, bagamat nananatiling hindi pa rin malinaw ang dahilan. Ayon naman sa karagdagang impormasyon, may iba pang B two bombers mula Missouri na patungo rin sa Diego Garcia na nagpapahiwatig ng mas pinatinding militarisasyon ng U S sa rehiyon. Dahil dito, lumakas ang tensyon sa pagitan ng Amerika at Iran, lalo't may patuloy na suporta ang huli sa mga militanteng grupo sa Yemen at ang kanilang nuclear ambitions. Hindi pa rin humuhupa ang sigalot matapos ang serye ng seventeen airstrikes ng U S Air Force laban sa Yemen. Samantala sa Europa, patuloy na umaalingawngaw ang mga pagsabog. Ginagamit ng Ukraine ang kanilang bagong dating na F sixteen fighter jets mula sa U S upang lusubin ang mga target sa Russia. Ayon sa Ukrainian Air Force, kahit limitado ang bilang ng kanilang F sixteen, ginagawa nila ang lahat upang ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa pagsalakay ng Moscow.
Sa isang inilabas na panayam, isang Ukrainian F sixteen pilot ang naglahad kung paano nila ginagamit ang high-precision aerial bombs tulad ng S D Bs at J DAM glide bombs upang mas epektibong targetin ang mga kalaban. Kung gugustuhin namin, kayang tumama ng aming bomba sa mismong bintana ng target, aniya. Ayon sa ulat, mahigit walumpu porsyento ng mga missiles na pinapakawalan ng Ukrainian F sixteen pilots ay tumatama sa kanilang mga target. Mas lalong tumitindi ang labanan, lalo na't nasa ikaapat na taon na ang digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Hindi rin natatapos ang tensyon sa Middle East. Ang U S ay patuloy sa mga airstrikes laban sa grupong Houthi rebels sa Yemen na sinasabing responsable sa pag-atake sa mga commercial ships at naval vessels sa rehiyon. Ayon sa mga eksperto, mas malawak ang saklaw ng kampanya ngayon dahil hindi lang mga imprastruktura ang tinatarget ng Amerika, kundi pati na rin ang mga leader ng grupo. Kasunod ng matagumpay na airstrikes na pumatay sa bagong halal na Prime Minister ng Hamas, ipinagpatuloy ng I D F ang serye ng mga precision airstrikes upang pabagsakin ang natitirang pamunuan ng grupo. Sa tulong ng Israeli Intelligence Agency na Shin Bet, natukoy at napatay ang ilang matataas na opisyal ng Hamas, kabilang ang Deputy Commander ng Gaza Brigade at ang Commander ng Sajaya Battalion. Ayon sa pahayag ng I D F, ang kanilang operasyon ay may layuning wasakin ang mga estratehikong pasilidad ng Hamas at pigilan ang patuloy na pag-atake ng grupo laban sa Israel. Sa kabila nito, nananatiling matatag ang Hamas sa kanilang paninindigan. Hindi pa rin sila pumapayag sa isang ceasefire at patuloy nilang tinatanggihan ang anumang negosasyon kaugnay ng pagpapalaya sa mga bihag. Habang patuloy ang sagupaan, mas lumalala naman ang sitwasyon ng mga sibilyan sa Gaza. Libu-libong pamilya ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan upang takasan ang walang humpay na pambobomba. Marami sa kanila ang nagtutungo sa mga itinalagang humanitarian zones, ngunit nananatiling limitado ang supply ng pagkain, tubig at gamot. Ayon sa mga humanitarian organizations, maaring magresulta ito sa isang matinding krisis sa rehiyon kung hindi kaagad matutugunan. Samantala, tiniyak naman ng I D F na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mabawasan ang collateral damage. Nagbigay sila ng babala sa mga sibilyang nasa mga target areas at patuloy na binibigyan ng pagkakataon ang mga tao na lumikas bago isagawa ang kanilang mga pag-atake.
Hindi lang sa Gaza nagaganap ang labanan, bagamat lumalawak din ang tensyon sa iba't ibang bahagi ng Middle East. Sa hilagang bahagi ng Israel, naglunsad ang I D F ng malalakas na airstrikes laban sa mga target ng Hezbollah sa Lebanon bilang ganti sa sunod-sunod na rocket attacks mula sa kanilang teritoryo. Bagamat umatras ang ilang puwersa ng Hezbollah matapos ang matinding pag-atake, patuloy pa rin ang kanilang presensya malapit sa hangganan ng Israel. Samantala sa Yemen, mas nagiging agresibo rin ang mga rebelde sa pagpapaputok ng missiles patungo sa Israel. Dahil dito, ipinagkatiwala ng Israel sa Estados Unidos ang pagpapatuloy ng operasyon laban sa mga Houthi rebels, habang nananatiling nakatuon ang I D F sa paglaban sa Hamas. Sa kabila ng mga operasyong ito, patuloy na pinangangambahan ang mas malawakang giyera sa rehiyon. Nagpakita ng puwersa ang Iran sa kabila ng babala mula sa Estados Unidos. Ayon sa mga ulat, patuloy na naghahanda ang Iran para sa posibleng sagupaan at ipinakita nila ang kanilang mga bagong armas na kayang tumarget sa mga layuning nasa layong six hundred kilometro. Kasabay nito, binalaan ng dating U S President Donald Trump ang Iran na may dalawang pagpipilian lamang ito kung makipagkasundo sila o harapin ang isang military strike. Ang negosasyon para sa pagpapalaya ng mga bihag sa Gaza ay biglang natigil matapos ang serye ng airstrikes na isinagawa ng Israel. Ayon sa isang source mula sa isa sa mga bansang tagapamagitan, tuluyang pinutol ng Hamas ang komunikasyon at tumangging ipagpatuloy ang pag-uusap ukol sa pagpapalaya ng mga bihag. Sa kabila nito, mariing binigyang diin ng Israel na tanging ang pagpapatindi ng presyon sa Hamas ang maaaring makapilit sa kanila na makipagnegosasyon. Samantala, nagpahayag ng kahandaan ng Egypt na magbigay ng pansamantalang tirahan para sa daan-daang libong Palestinian refugees mula sa Gaza, kapalit ng economic aid mula sa Estados Unidos. Kasabay nito, isinulong din ng Defense Minister ng Israel ang pagbuo ng isang Voluntary Departure Administration upang tulungan ang mga Palestinian na nais lumikas sa ibang bansa. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa rehiyon, nananatiling komplikado ang kalagayan ng diplomasya. Patuloy na pinipilit ng Estados Unidos, Egypt at iba pang bansang Arabo na makahanap ng pangmatagalang solusyon sa kaguluhan. Gayunpaman, nananatiling malabo ang posibilidad ng isang agarang tigil putukan.
Sa Lebanon, patuloy ang matinding hamon dulot ng lumalalang tensyon sa rehiyon. Matapos ang serye ng airstrikes ng Israel laban sa Hezbollah, mabilis na umatras ang grupo upang maiwasan ang direktang sagupaan, ngunit patuloy nitong pinapalakas ang presensya nito sa hangganan ng Israel. Ginagamit ng Hezbollah ang pagbabalik ng mga Lebanese civilians sa kanilang mga nayon sa Timog Lebanon bilang isang taktika upang muling mapalakas ang kanilang posisyon. Bagamat nagkaroon ng matinding pinsala sa kanilang puwersa, partikular sa Radwan Unit, na nangunguna sa kanilang offensive operations, nananatili itong isang banta sa Israel. Ang kakayahan ng Hezbollah na maglunsad ng rocket attacks at iba pang pag-atake sa Israel ay patuloy na nagiging sanhi ng pangamba sa rehiyon. Sa kabila ng paghina ng kanilang puwersa, nananatili itong instrumento ng Iran sa kanilang estratehikong plano sa Middle East. Samantala, ang gobyerno ng Lebanon na pinamumunuan ni Prime Minister Nawaf Salam ay nahihirapang kontrolin ang impluwensya ng Hezbollah sa bansa. Bagamat may ilang bahagi ng kaayusan sa pamahalaan, ang Shiite faction ay nakakuha pa rin ng ilang posisyon sa gobyerno na nagpapahirap sa pagkamit ng tunay na kapayapaan at katatagan sa Lebanon. Habang humihina ang kapangyarihan ng Hezbollah sa loob ng Lebanon, patuloy pa rin ang banta nito sa seguridad ng Israel. Sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa Gaza Strip, Lebanon at iba pang bahagi ng rehiyon, nananawagan ang mga lider ng Israel at mga taga-suporta ng kapayapaan para sa sama-samang panalangin at suporta mula sa pandaigdigang komunidad. Ang panawagan ay hindi lamang para sa tagumpay ng Israel laban sa Hamas at iba pang grupo, kundi para rin sa kaligtasan ng lahat ng sibilyang apektado ng kaguluhan sa Israel, Gaza, Lebanon, Syria at Yemen. Bukod sa panalangin, hinihikayat din ang patuloy na suporta para sa humanitarian efforts sa rehiyon. Sa pamamagitan ng mga donasyon at iba pang anyo ng tulong, mas mapapabilis ang pagbibigay ng kinakailangang medisina, pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan sa mga apektadong komunidad. Patuloy ang pagsisikap ng iba't ibang organisasyon upang magbigay ng mabilis at ligtas na tulong, lalo na sa mga high-risk areas. Sa ganitong panahon ng pagsubok, nananatiling makapangyarihan ang sama-samang pagkilos at panalangin para sa kapayapaan at kaligtasan ng lahat.
Habang patuloy ang labanan sa militar, ang panalangin at suporta mula sa pandaigdigang komunidad ay nagsisilbing matibay na sandigan ng pag-asa para sa kapayapaan at pagkakasundo sa rehiyon. Ang pagkakaisa para sa kapakanan ng mga apektadong sibilyan ay mas mahalaga kaysa kailanman. Habang patuloy ang laban, ang tunay na tagumpay ay makakamtan lamang kung magkakaroon ng kapayapaan, katarungan at pagkakasundo sa lahat ng panig. Patuloy nating ipanalangin at suportahan ang lahat ng naapektuhan ng kaguluhan at sama-sama nating hangarin ang isang mas ligtas at mapayapang kinabukasan para sa rehiyon. Ano ang inyong opinyon tungkol sa mga negosasyon at epekto ng kaguluhan? I-comment ang inyong pananaw sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang updates sa ating bansa.